Governor Taliño-Mendoza nanawagan ng masusing pagbabantay sa malalaking irrigation projects sa Cotabato. Hinimok ni Cotabato Governor Emmylou Lala Taliño-Mendoza ang Interagency Management, Monitoring and Advisory Group na tiyakin ang transparency at tamang implementasyon ng malalaking infrastruktura sa probinsya, partikular ang dalawang bilyon limang daang libong Tulunan Small Reservoir Irrigation Project at Maridagao River Irrigation System Improvement Project. Ang T S R I P, target matapos sa dalawang libo't tatlumpu, ay magbibigay patubig sa siyam na raang ektarya ng palayan sa Tulunan, dagdag sa saklaw ng mga umiiral na communal irrigation systems. Samantala, ang M R E S I P P ay idinisenyo upang tugunan ang baha sa Lower Malitubog area bilang bahagi ng Malitubig Maridagao Irrigation Project T U sa Pothius, na kasalukuyang nagseserbisyo sa halos sampung libong ektarya ng sakahan at nakikinabang ang mahigit apat na libong magsasaka sa Cotabato at Maguindanao del Sur.